Yan guys, oh. Yan guys, mag-dumpster tayo. Uy, look at daddy, oh. Hala, parang sinira Manila. I-jump ko. Oh, Michael, I need to climb. Oh, excuse me.
Okay. Careful with your step.
Look like, it look like a lot, but I hope it's not broken. Oh, pick up my, pick up my gloves. Okay. Oh, that's why.
Oh, you don't have electronics. You don't have the, the, the tools in the house.
No, you can hold that, hold that one.
I'm holding it. Right? Oh, oh, you have gloves.
For rucksack.
Okay.
Okay. Galing kami nag-ano. Hawakan ko lang ito. Hala, uy. Hmm, magamit ito, oh. Oh. Taniman ng ano. Oh.
What did I say?
Yeah. Uy.
The bird?
Look at this. It's okay.
No.
No, it's fine because I remember.
You can save the rose part?
Yeah, we have a lot of pots.
Yeah.
Diskarte lang na dong, uy.
It's a, it's a rose
Diskarte lang na dong.
candle. Yeah, it's a, it's a rose candle.
Yeah.
Here.
Pero gibuak jud nila. Give it to me, give me, give me the eco bag. Put in here. Pero gibuak jud nila di. Nakagino ko kadaghan. Kasi sayang. Yeah, it's a cellophane man eh.
What are, what are those?
It's a dog. For a dog, cellophane.
Oh. Oh, those?
No, cellophane for the dog.
Oh.
If they are pooping. What is this? Uy. It's look like for the... This one, no. Only this one. Broken naman kaayo na ay. Sinira talaga nila lahat, kasayang. Guys, matagal-tagal kaming hindi nag-ano. Kapag dumpster. Okay.
Yeah.
What's this? This one for the, like that oh. Ito, gibuak yun nila.
You want that?
Yeah.
What is that?
Gibuak yun nila eh. Yeah. Empty. Aray. Kala ko kasi, dadala ko yung shoes.
Nahirapan ako sa tumang talisod. Okay. Nakita na atong kuan ani. Hmm. Hmm. Uy, honey, oh.
What?
Clothes.
<coughs> Here.
Hold, iskot kuratan mo pud.
Here. Here.
Tugkan man sa taghubag-hubag.
Here.
Ahak man si Idoy, oy. Sa man kadoy, oy. Tugkan mo pud taghubag-hubag dong. Mapay nagseryos kay ta diri. Ano? Ano oh. Clothes. Hala, may mga kulon pala ito. Ay, shampoo kulon. Shampoo. Ayan. Ayan. Hala, ang daming siplak na ganito. Kunin ko ito, be. Ligon kayo ni, oh. Pang travel. Dong, oh. Ay, mukalit ra magkawa si Idoy, oy. Michael kay murag tagulilong. Mukalit og tunga, mukalit og ara oh, agi agi agi. Ang siplak. Ang daming ziplock. Honey, it's not in, it's not full eh. The other bag is not full.
It, it was.
It's not. Ka na lang mo dong. Wasting the.
What for?
Say, let's go eh. Say, let's go dong. Sa man eh. Versace. Versace.
What was in there?
Uy, belt.
Wow, Versace belt.
Oh my God. Jesus Christ is man. Wow, it's a belt.
Versace belt.
Yeah.
Wow. What was the price on that? What price? Show you people.
It's, it's a sale.
What's the price? two hundred fifty dollars? It can't be.
Yeah, two forty-nine.
two hundred fifty dollar belt.
Yeah.
Wow.
Tingnan nyo guys, uh, four fifty, honey. The regular price is four fifty.
It's a real Versace belt.
Oh my God, it's Versace.
Wow.
Hala, hala ka mga, anong gilabay man ni una
A lot of money. That's real. It's, it's, it's in the back Oh.
La, siguro guys, hindi ito nila na ano ba?
Is it, is it Versace bag?
Oh, Versace is original. No, it's a belt, yeah.
No, but the bag, that's...
Because I have a box. This one, oh, this for the box.
Oh.
That one, that one in there, inside.
Yeah, wow. I got
Hala, jackpot tayo nito.
that's, that's expensive designer.
Ano, this a Gucci. This one is Versace.
That's okay.
Put this in the bag.
That's a, here, put it back.
Hala ka, ka-jackpot.
That's a jackpot. That's a big thing.
It's a nice bag.
Yeah, that's a big item.
Sus, Ginoo ko. Di man ta ko kapalit og kuan. Akong bakos tag twenty hon raman to. And guys, maka ano lang tayo ng mahal pag galing sa dumpster.
Oh.
May nakuha din ako dati na belt. Ano siya? Mahal din siya. Mahal din yun siya na ano. Hala, hindi kaya yan na accident tapon nila?
What's up here?
Maybe it was accident. Di.
I saw that. I saw that one.
It's not police? Ha? Bantay diha dong kabasig. Hayayay ka. May police na pull over kami kanina. Natikitan kami. Kasi nagkamali si Michael ng return. Ay tama naman yun kaso lumagpas siya sa guhit. Grabe. Almost two hundred agad. Kinuha ko dito, walang kawala. Grabe yung pulis ngayon dito kasi nga yung mga tao lasing. Kasi tomorrow, Sunday bukas. Ay, may pillow. May pillow-pillow.
I don't know bags.
It's pillow. It's a nice pillow. Oh, it's clean.
Other,
Yeah.
uh,
There's a price in there.
oh, ceiling.
What, what, what's the brand?
Ceiling.
Silly. Ay.
I'll stay here.
May jackpot yun ako. Bala na basta ang bako. Ayan guys, nakuha tayo ng mamahaling. Ayan guys, wala na. Ayan na guys yung mga nakuha ko guys. Ayan, dito sa bag at saka may nakuha ko itong isang pillow. Ayan, itong pillow na to is bagong-bago pa talaga. Ayan oh, wala man lang siyang ano, kamantsa-mantsa. Ayan, at saka dito, itong nakuha ko dito na pakunti-kunti. Pero sobrang jackpot talaga ko dito sa nakuha ko. Ayan, itong Versace, Versace na bag. Ano natin para makita nyo. Ay, ano, Versace na ano pala, Versace na belt guys. Ayan. Ayan, may, lam, may ano pa siya, may kasaling bag. Ayan. Tsaka ito. Ayan guys, tingnan nyo. Oh. Ayan siya.
Ayan, at saka ayan, pakita ko yung code niya. Ayan yung code. Ayan dito banda. Ayan, leather na leather talaga siya. At saka yung price niya is, ayan, four fifty. Ayan, ano na lang ng two forty-nine. Ewan ko bakit tinapon talaga nila ito. Per accident lang nila na natapon. Ayan. Kasi nasa ilalim eh, nakalagay. Ayan, oh, may ano pa, oh. Anong tawag dito? Alarm yata yan siya. Buti na lang hindi kinabit sa ano, sa belt. Pwede ra siyang anuhin, guntingin. At saka ayan. Ito din. Ito, may nakuha din pala akong mga ato. Itong mga polo shirt na mga branded din siya. Ayan. Ito is Ralph Lauren. Lauren na ano. Ito yung mga price niya, guys. Tingnan niyo yung mga tinatapon nila dito. Ayan o. Ginoo ko. Wala man lang, wala, wala siyang ano, damage. Pero things pa rin kasi hindi nila tinastas. Ayan. Nawalan ako ng gana doon sa dumpster na yun, guys, kasi sinisira nila. Pero sinubukan ko pa rin gabi-gabi. Ay, hindi naman gabi-gabi. Yeah. Uh, minsan, uh, wala sa isang linggo, minsan two times a week. Tapos minsan, wala kaming makuha. Pero bumalik pa lang, bumalik-balik talaga ako doon. Nagbabaka sakali. Ayan, hindi nila inano, tinastas. Tsaka ito, may nakuha akong ano, pang ano ng handwash ito siya. Ayan, oh. Parang automatic yata. I-ano mo lang yung kamay mo dito. Ayan, cleaning lang yung katapat niyan. Ayan siya. At saka may nakuha din ako. Ayan, may mga ganito. Ito pala yan siya. Ayan. Diyan yan siya para dito. Ayan, oh, may kandila. Nabasag yung ano niya, pot. Pwede ko lang yung tanggalin. Ilagay ko sa, kasi marami naman akong pot. Ayan, ito na naman yung organizer. Ay, ikot-ikot lang yan. Ayan, ayan. Ayan siya. Saka ito din, may nakuha din akong ganito na polo. Sabi ni Michael, mahal daw ito na brands. Ayan, oh, Peter Millar. Ayan. one hundred yung regular price. And then, sell na lang ng forty-nine ninety-nine. So, nasa fifty na. Ganda ng tila. Ayan, oh, lamig. Ayan, buti lang talaga hindi nila tinastas ba. Grabe, sobrang jackpot ako dito, guys. Ilan na yan kung, tutu kung totalin. Ayan, may nakuha ako isang, ano ito na, perfume. Brand pala. Yung na, naiwan is ang ano na lang, roulette. Ayan, oh, may kasama pang gift card pero hindi yan activated. Ayan, may nakuha din ako ito, mga Ziploc kinuha ko. Ayan, kasi bagong-bago pa siya.
Ang daming ziploc. Ayan. Ito din, sunscreen. Ayan. Super. Ano pala ito? Ayan. Face foundation. Ayan, meron ako din akong ganito. Stella. Ayan, kompleto pa siya. sixty-eight pala. Hala. Ano palang laman nito? Kompleto pala siguro ito. Ayan. sixty-eight yung ano niya guys. O, value. Ano, bakit ito tinapon? Mahal siguro yung Stella. Ayan, ito din. Nakuha akong polo. Ayan, Tommy Bahamas. Bahama guys. Ayan, ma- mahal ito na brand. May outlet talaga yan sila doon na. Sus, Diyos ko, mahal. Mahal yung mga damit nila. Ayan, o, sale lang ng ano. forty-five sila ng twenty-nine ninety-nine. Polo din yan siya. Ayan. Tsaka, ayan, may nakuha din ako. Ano ito? Shampoo. Ay, doon pala yan siya. Ayan, oh. Isang box pala yan siya. Ayan, guys, sa box pala yung shampoo na yan. Ayan, oh. Ayan pala yan siya. Oh. Pareho, kapareho sila ng name. Tsaka yan, may nakuha din akong malaking body wash. So, ayan. Yun dyan, dito lang yung ano niya, oh, problema. Sabi ni Michael, wag daw buang. Sayang. Vitamin C pa naman. Kung ano sa skin. Kasayang, anak. Ay, may nakuha din akong ganito na. Ayan, panglinis. Ang tawag dito. Tawag dito. Scrap, scratch bright, scratch bright ba yan? Ayan. Yan, guys. Ayan, sobrang ano ko dito talaga. Jackpot talaga ako dito. Lalo na itong belt na ito. Ayan, dito ako. Dito ako sobrang jackpot. Ayan. Versace lang, sapat na Versace. Ayan, ano na yung camera ko. Itong camera ko biglang mag-off, tapos mag, mag-blurry-blurry, tapos ano na guys, it's time na siguro na palitan. Ayan. Ayan siya lahat. Kunti lang naman siya, pero grabe. Jackpot na jackpot pa din kasi mga ma-, mga mamahal yung mga nakuha ko. Ayan.